Ayan guys, ang ating i-repair na bubong. Ang gagawin ko nito guys, kasi yan, nakita nyo naman, bali may alulod dito sa gitna. At tatanggalin na natin to. At gagawin ko na lang na streamline para doon na lang sa dulo yung alulod. Kasi nagkakaroon dito ng problema sa gitna dahil sa mga dumi, dahil gawa nitong punong bayabas na to, napupuno yung ating downspout. Yan. Yan ang isang problema dito. Kaya bali umaapaw doon sa loob. Yan guys, oh. Kaya nagkakaroon ng nababasa sa amin. Pero matagal na rin naman to guys. Kaya nakita nyo kalawang na. Panahon na rin naman talagang palitan. Yan. Habang mainit pa, hindi pa nagbuka ng tag-ulan, makapagpalit tayo. Kaya guys, samahan nyo na lang at tayo ay magsisimula na sa pagbabaklas. Basa, basa. Hindi na pagbigyan.